Si Borga na, tol.
Si Borga kaya yan, tol?
Patay.
Ah, naku po. Alright mga kaibon, ayun no, abangan po ng ating P P L A P B B C. Matnog Sorsogon mga kaibon. Nasa tol forecast natin. four hundred fifty-four daw mga kaibon kilometers. P P L A P pa lang yan mga kaibon. Dalawang lapa pala pagkatapos nito. Malak makalusot sana si Borgasol natin mga kaibon. No. Tol, tamang patuka lang. Mukhang sa summer natin, mukhang ubos na yung ibon natin ah. Di man lang ah.
Oh
Simula kami sa twenty, natitira na lang ata eh tatlo eh. <laughs> Mukhang pagago yung mga breed namin ngayon ah. Palso. Kunti na lang mga kaibo yung mga natitira. Ayan oh. Ah. Kunti na lang, ayan oh. Mga mamamatay pa yata sa hirap. Ilan na lang bare? two, four, six, eight. Sampu pa pala. Halo na yon mga kaibon. Mga G R, C L, B B C. Halo-halo na yun. Lagi, eka nga, isa lang naman pinapalad na mag-champion eh. Baka kayo na yon. <laughs> Okay mga kaibon, ayan, time check po tayo. Ayan o, one fifty-five. Kung nakikita nyo po ang ating orasan, anay no? one fifty-five mga kaibon, ayan ha, shout out nga pala kay Kwan. Ah, kamit natin kagabi, ayun o, Adwin Nickdaw. Ayun o, shout out. Sana magbunga, alam mo na, sana magbunga lang. Hindi na natin babanggitin mga kaibon. Marami sa ating, marami sa ating umaamot talaga. Kaya lang eh, hindi natin mapagbigyan. Nakita nyo po yung singsing natin, pakikita po namin sa inyo mga kaibon. Talagang hindi po tayo makapagkuha ngayon ng mga singsing. Eh, eh, oh. Kaya hindi tayo makapagkuha, no? Ayan, oh. Oh. Maraming mga nakaabang mga kaibon. Meron pa sa baba. Hindi lang na yung tinataas dito. Eh, kaya hindi natin mapagbigyan yung mga iba. Ayan, pasensya na po sa inyo mga kaibon. Eh, salukuyan po tayo nagbi-breed ngayon. Ayan oh, yung stitch nating gurang ng stitch. Sana magsimilya pa, pero magsisimilya pa. two thousand fourteen pa lang naman yan. Sana magsimilya pa. Bagay, meron namang mga anak sa atin dito yan. May mga naka-inbreed na rin tayo. Ang speedan po natin ay, hindi makita yung forecast.
Basta mga one one na lang ata tayo. Mga one one na lang. Di ko alam kung may nag-clock na. Naglolo ko na naman daw yung counter bites na yun. Pakalakas ng hangin. Ah, laging Batangas sa aming biyahe mga kaibon. Laging umuulan doon. Umuulan po talaga lagi doon mga kaibon. Lalo sa Santo Tomas. Makalusot sana ibon natin para meron pa tayong panghagis. Nag-iisang live na lang yon.
Si Borga na, tol!
Si Borga kaya yan, tol? Are, nawa.
Si Borga! Oh no! Si Bak!
Si Bak, ay, malaki.
Si Bak umiyak! Borga!
Malaki ilong.
Borga!
Gumanong ka naman, Bor.
Bor! First cracker, Borga!
Bor.
First cracker!
Bor. Bor. Bor.
First cracker is Leonardo!
Si Bor. Gumanong ka naman, Bor. Jalala, tol. Ah, bilis. Jala lang, jala lang. Ah. Ah.
Oh no!
Nako po. <laughs> Ibitawan mo na yun. Katagal.
thirty, thirty-eight, thirty-two, ninety.
ninety.
Okay.
thirty, thirty-eight, thirty-two, ninety.
Magbato ka ng speed.
Nag-set na mga kaibon. Ayan oh.
Bumato ka.
thirty, thirty, thirty-eight, thirty-two, ninety. Send, asan? Ah, pakita natin muna yung sticker.
Wala, ayaw.
Parang ayaw eh. Hindi, basta nakakuha na tayo. Okay.
thirty.
Ayan mga, ay. Wala. Ayan oh. thirty, thirty-eight, thirty-two, ninety. Ayan, bumato na ng speed.
Meron na?
Ayan, teka lang, may nag-reply.
Ano?
Teka. Tingnan muna natin. Teka lang ha. Uy, nine hundred seventy-four.
Woohoo!
Speed, nine hundred seventy-four.
Tapo na, dumi pa na tol eh.
Dumi pa na. Asan pa? Ayun oh, dumi pa. <laughs>
Bakit po natin si Bor?
Oy, cellphone, baka tabalo. Uy, dalawang lapa, bor. Pa tayo, kwan. Eka nga eh.
Putik.
Ay, may putik.
Putik.
Legit na naman.
Putik.
Oh, putik. Oh, legit, mga kaiba.
E R eight five three nine six.
Alright, sticker number.
Putik.
Ayun oh. Ayun oh. Eh, namara ko. Laspag.
forty-seven.
Ay, pang forty-seven.
Tracking.
Ganon. Yan lang ang baon mo, Bor. Naloko na sa'yo, Bor.
At syempre, hindi mawawala si Gusty Pro.
Bumakbak!
At Dextrose Powder.
Bumakbak! Bumakbak!
Eh, bumakbak oh.
Bumakbak si Bor! Kako na yung iba na hindi pa ni Bor. Mala, malayo pala nakita ko nakaribor eh.
Eh, nakaribor si Bor. Ah, aray. Pinagtawa ni Sorsogon. Tapos na, mm,
Kuman, bagya. Bag, tuminig naman ng konti yung katawan.
tuminag.
Tuminig naman to ng konti yung katawan.
Alright, si Bor. Dalawang lap pa, Bor. Kayanin mo sana, Bor. Iiwas ka, Bor, sa lambat. Lambat ang kalaban natin. Ayun, oh. Ha? <laughs> Nagkwan lang, lay. Nakachamba lang. Nasabay siguro sa mga kwan.
Nasabay kila Idol.
Oo. Oh, nasabay.
Idol pa.
Nasabay sa mga big time. Nasabay sa mga big time. Ha? Pang forty plus daw eh. Masisipa pa yon.
forty-seven. Pang forty-seven. Pero
Ayan siya, Main. Ah, dalawa po ang... Ilan ba yung niload nyo? Ah, tatlo. Niload nyo pa yung bird. Ayan. Eh, patuka nga pala natin mga kaibon area. To, to, to. Orange. Bali, nagbago na nga pala kami ng brands ng ano, ng patuka. Itong orange, yung orange mga kaibon, nasan ba yun? Pasalubong namin area. Ayan, mura lang to. Mura naman kwan. Ika nga eh. Ayun, ang Thunderbird. Tuwa nito, lo. <laughs> Tuwa nito, lo. Ayan mga kaibon. Alright. Medyo, ika nga, di tayo pinangawit ng leg ni Bor. Pakalak sana si Amay, magpaklak yung live sana. Ayan, hanggang dito na lang po ang ating video mga kaibon. Uh, shout out lang po sa inyong lahat. Shout out. Ano po tips. Kailangan pag galing sa hagis yung ibon nyo, eh, kailangan mabilis recover. Doon mo makikita talaga yung ibon na talaga kayang uh, bumira sa malayo. Ayan, oh. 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 Ayan, oh. Nasabi ko sa inyo, hindi ako nagluloko. Uh, simple-simple lang ang gamit natin sa gamot. Pero matagal din tayong gumulong. Ayan, nagpapasalamat tayo kay Triple J ng uh, Pampanga, Arayat. Ayan, oh. Galing na Sorsogon yan. four hundred, four hundred fifty-four kilometers mga kaibon. Oh.
possible tayo, possible side bet winner.
Yan po yung pang sabak natin sa summer. Ayan mga kaibon. Ito baka ihinto na natin. Talaga hindi siya pang norte. Hindi pang norte mga kaibon. Baka ihinto na natin isa na to. Pero umuwi naman siya. Kaya lang talaga nakikita namin hindi pang norte. Ayan mga kaibon. Ah, siguro dito na natin tatapusin natin video.
Spotter to, wala ka na ng spotter.
Spotter, ano. Dalawang lapabor, dalawang tawid dagat pa yan. Mahirap pa tayo manigurado dyan, mga kaibon. Andiyan na po ang pahirapan pag tumawid na ng dagat.
Lalabay ko.
Ayan o. Bagay, mabutas man si Bor o hindi man tayo pala rin. Eka nga eh.
Pondo na yan.
Oo, eh binigyan naman tayo ng magagandang laban ni Bor eh. Okay mga kaibon, hanggang dito lang po ang ating video. Ayan o.
Ay muna, boss.
Mm.
Subukan muna, boss.
Oo. Mm. Ayan mga kaibon, yun lang ang gamit natin. Sikreto lang yan. Pare, alam mo naman, pareng Daryl. Huwag mo pagsasabi, secret lang natin yan. Hanggang dito lang po ang ating video. Maraming maraming salamat po sa inyo. Alright. Ayun na, ayun na.
Yo, ere na, ere na.
Aray ko.
Meron na kanyo.
Ayun na, ayun na, ayun na.
O, number. Ere na.
Ayun na, ayun na. Ay, ay, live yan, live yan.
Live, live.
Oo, ilay.
Ay, ay.
Eto na.
Ay, okay, oh.
Huwag niyo papatayin ha.
Eh. Live, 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 live.
Oo.
Live, live. Ang bakbak ng puta gara. <laughs> Nanginginig sila eh. <laughs> Nanginginig, nanginginig. Ayan oh. Live.
three seven.
three seven.
Ayan. Ay, si ama.
one seven.
Si ama yung pala yung magte-text.
three three. five four. Okay na.
Ulitin mo eh. Oh.
Oo.
Okay.
Okay. Ay, ay, very good oh. <laughs> Ba't dyan? Parang kami yata ni Bor.
Oo nga, oh, Johnny Borge oh. <laughs> Wala ka lang ilong nun eh, no?
Morris, Taiwan. Ayun oh, lo. Ayun oh.
Ayun na, oh, ano mo na
Morris Taiwan.
Morris, Taiwan oh. Ay, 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 ate isa.
Ay, pa isa.
Ayun pa yata isa.
Oh. Ay.
Oh, oy, picturean ko muna, Leng.
Ay, ayun oh. Ay, ba't ba na gas?
Papa. Hindi nakita dumaan din eh.
Wala pa. Okay, ayun oh. Oy.
Leng, picturean mo na.
Ano yung speed? Ano yung speed?
Eh, ewan ko lang kay Papa.
Ay. Eh, eh, pala nanay, tsaka tatay eh.